Hello guys! So today, birthday ng pamangkin ko. So, dahil wala akong ano, wala akong lingaw. <laughs> Ano ba yung lingaw? Wala akong lingaw kaya mag-ano ako, um, design ng a little bit. Design ba? Oh? Ayan, may white ako. May white na tela, pampa-background. Pero hindi naman niya makita yung bongbong namin, oh. O yan, oh. Ako lang mag-isa dyan. O sige, go girl. Kaya mo yan. Ako lang mag-isa. Mostly pag ganito, uh, my birthday or something, Christmas, ganon. Ako yung naka-assign sa ganyan. Ano lang ba? Yung, kahit hindi man bonggacious yung ano natin, decor-decor, at least may ano, di ba? Pang, may makita tayong a little bit of color. Eh? Para may ano, para masabi natin, hindi ako ma-assign sa luto-luto guys kasi hindi ako marunong. Ay, hindi ko forte yung luto-luto, kaya iba yung sa luto, yung sisterette ko, sa dito, sa design, ako. Oh, ayan, binigyan ako ni Mother Earth ng banana. Oh. Advertise muna tayo guys. Kain muna, kain. Oh, ngayon, ano ba yung ginagawa eh? Oh, yung isa kong pamangkin, si Jewel. Jewel yan. So, siya yung inaanuhan ko na mag, ano, ng balloon. Kasi hindi ko kaya kung ako lang mag-isa mag, ano, ng balloon, magpaburot ng balloon. Oh, yan. Need ko assistant, hindi ko na kaya mag-isa dyan. Oh, kung kaya ko lang, ah, ako lang gagawa, pero hindi ko kaya pag gano'n, no? Kasi madami, ay, hindi mo siya masyadong madami, pero need talaga ng time para mabuo yung, kasi yung gusto kong shape, ay, design ng balloon is paano siya, pa flower flower. O, ayan, may isa na naman akong pamangkin. O, dalawa na sila. Ito ang gusto ko pag ano, um, may birthday ganito or something celebration. Kasi nagtat nagtutulungan kami. So, hindi lang ako mag-isa ang gagawa ng ganito.
Pero man ako, man ako, man ako buhot. Di ako ako bong mahurot.
Oh, ayan, may another helper na naman ako. Dumating si Father Dear. Oh, si Father Dear kasi mas ano siya, mas ma mabilis magbomba. Yung pampahangin ba, bomba yung tawag sa amin eh. <laughs> Huwag niyo na lang akong pansinin guys. Basta bomba yung sa amin. So, mas mabilis si Father Dear. Kaya mas papabilis ang yung ano namin, yung trabaho. Oh, yan. Aha, dami ko na assistant ha. So, sino gusto mag, ano, sinong nangingita dyan ng assistant? May assistant pa ako dito isa, oh, si Jewel. Wala nang ginagawa. So, yung si Father Dear, pag ano, pag una, hindi pa marunong, o tingnan yung balon. <laughs> Parang hindi. Oh, tingnan yung balon. Parang buburot at hindi buburot eh. <laughs> Nag-adjust. <laughs> Nag-adjust si Father Dear. Oh, oh ayan. Naka, nakuha na din ni Father Dear. Oh, sige, go Father Dear, kaya mo yan. Oh, nakuha na. <laughs> Yan. Pag hindi alam, no? Pag, pag first time, kasi mostly ako lang yung gagawa sa mga ganyan. Sila, uh, hindi sila, ano, hindi sila sanay. Ako yung mas masanay sa paano magbomba-bomba. Kapagod din pala mag-voice over, no? Ha? Ganito lang pero nakapagod. Hindi ko na alam ano sasabihin ko. Sige guys. Mga people, i-fast forward ko lang ito. Okay, enjoy!
Teka mga wala. Tiba lo. Tiba lo kaya mga Sa. Ijop niya yung panginosa.
What? What?
Oo, tiga.
Ah,
So, nag-blatter ko at hinanap ko yun, sir. Hindi talaga nahanap.
Kaya uh, yung ba, yung mga Okay, so wala nang mga pulis sir, nung time na yun.
Ano, marami yung uh, kailangan ng statement ng kaya hindi ako nakapag-file ng case.
Okay. So, yung yung na regarding kasi kailangan yung pahayag ko.
Yung
Tapos yun yung pahayag ko na yan, sir, na i-document nila. Yung topic ko, for kasi R R S yung yung makuha ko sir ko. Siya kasi yung nagsusunod lahat, di ba? Gusto ko din siya kasuhan, sir.
Ah, pwede din kasi siya ma'am sa complaint kasi tinatawag tayo ng principle of conspiracy. So, pag ma-prove na din yung conspiracy either dahil proven by inducement or co-conspirator, kasama pa rin naman siya makasuhan. So, makikabayan nila conspiracy yun. Pwede yan, ma'am. Isabihin niyo lang, ma'am, pag pumunta na kayo, pag pumunta na dito sa amin, ilatan niyo lahat, ma'am, na alam yung pa, para ma hindi mahila ko nung malalaman kami from the
Na.
Sige po, ma'am. And uh, ingat po kayo lagi, ma'am. God bless po.
And ma'am, uh, ma'am, dito ko kayo pagpunta kayo at at sa na po naman nakasay ang kaya hindi na lang hindi sa kamalan ng lugar ng kapag.
Sana, next one. Ate na! Letters. Sige! Okay na? Nakita ko? Na. Na. Nine.
Chocolate.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday!
Say something. Say something.
Happy birthday. Ah, thank you. Ah, sige, blow na yun. Ma, the wish.
Ako, ate na.
Ito, kumain.